Ayan, may balatan ulit. Wow. Sumiksik. Sumiksik siya. Hanapin natin para siya ay makuha. Halika dito. Ayan. Ayan guys. May nakuha tayong brown beauty. Ayan guys. Ang daming isda oh. Lagay ko lang muna kasi may nakita ulit akong isa. Nakasiksik. Nakasiksik sa batuhan. Ayan, kuha siya. Hindi na siya masyadong sumiksik. Ayan guys. Dalawa. Dalawa ang nakuha kong balat. Brown beauty. Ayan, parang may natatanaw pa ako saglit. Ayan guys, may nakita ulit akong clownfish. Ayan. Maliliit pa sila. Maliliit pa sila guys. Ayan, parang tatlo. Tatlo ang laman. Ayun, yung isa, yung maliit. Dito naman yung isa ulit. Ayan. Diyan pa yung kanilang bahay. Ayan, tatlo sila guys. Nakasiksik pa yung isa. Ayan, malaki yung nandoon, no? Malaki yung nandoon sa loob. Ayan. Oh, ang laki. Lalabas siya. Ayan. Yung ulo niya, nakadungaw. Ang laki. Ayan guys, ang ganda tignan. Nakatuwa. Ayan.
Pwede kaya siyang ano, hawakan. Hawakan lang. Ayun, para lumabas. Para lumabas siya. Ang laki. Laki nasa loob. Ayan, oh. Ayan, oh. Binabakuran niya talaga. Ayan, lumabas. <laughs> Binabantayan niya yung bahay. Ayan. Tatlo silang nakatira sa isang nest. Ayan. Thank you guys for watching.